Ako, mahal ko rin siya. Ang Diyos ay mabuti sa akin. Mahal niya ako, mahal ko rin siya. Mahal niya ako, mahal ko rin siya. Ang Diyos ay mabuti sa akin. Mahal niya ako, mahal ko rin siya.
Ah, kain tayo mga ano, kabayan. Ayan oh.
Kain po, kain.
Kain na.
Ayan.
Kain tayo pananghalian.
Ito yung mga idol ko dito.
Ay, doon ka dyan.
<laughs> Naglu- Nagluto kami ng ano dito.
Kain po.
Oh. Ayan, tulingan.
Hindi, lechon.
<laughs> Ga- Ganyan ang mga pagkain na mahihirap.
Lechong ano to? Ulo ng isda.
Ay, masarap.
Nawala na Tan, Tan kawawa. Tan, wala?
Paki ano na lang, paki-like and share.
Halika na, kain ka na.
Ah, dito tayo ngayon sa ating bagong building. Magkakabit tayo ng ano, ng C C T V dito kasi para safe tayo. Baka may manghold up dito.
Paki-like and share naman po sa baba ng video.
Oo.
Hmm, tapos na kain na, subo na pagkain.
Tapos, pa, tapos paki-share na lang, ay paki, paki-comment sa baba kung saan makakarating yung video namin para malaman namin kung, kung, kung taga saan po kayo. Yun na lang guys.
Ayan.
And magandang hapon sa inyo lahat.
Comment lang po kayo dyan. Ah, paki-follow na lang kay Jenny ano eh. Silva, ayan, kumakain siya oh. Paki-follow na lang guys.
Paki-follow yung ating page, Jenny Silva.
Ayan.
Paki-subscribe na lang po.
Subscribe.
Mga taga phase two lang po. <laughs>
Kumakain tayo ngayon dito. Ako kumain na kasi ano eh, nauna ako sa kanila kumain. Kakabit sila ngayon ng C C T V dito sa ating bagong building. Lalo na dito sa ating office. Ayan, kakabitan na to. Sarap ng kain nila. Oh.
Halika na, Tan. Ah, ano?
Sige, kakain ko lang eh.
Grabe, binlag mo.
Umupo kayo.
Dami. Ang dami makikita yan.
Mahirap yung kumakain na nakatayo ah. Ba, may...
Para dyan yung baba.
Saan nakakuha kita? Ah, isda?
Upo, punasan muna, may mantika ito eh.
Alamang.
Namitas lang ako dyan sa mga tanim.
Ito natin uloy?
Hindi na lang ako.
Eh, kasi buwan paano kung paano mo nakakita? Tinuro niya.
Kanina nakita ko nung bago ko.
Oh.
Yan pala eh. Oh. Halika na.
Ayan. Masarap kumain kaya nakaupo.
Nami tubig dyan.
Meron. Nasa rep.
Meron dito sa ano. Ayun oh. Isaksak muna natin. Sige, bye-bye muna mga kabayan. Follow and like and share po tayo.
Kay buti-buti mo, Panginoon. Kay buti-buti mo, Panginoon.
Sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat kong magmahal.
Ang iyong awa ay magpakailanman. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Kay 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 walang katulad, tunay kay
Di nagbabago.
Mabuti ang Diyos sa, sa aking nagmamahal.
Pinupuri. Ang Diyos ay mabuti, ang Diyos ay mabuti, ang Diyos ay mabuti sa akin. Mahal niya ako. Mahal niya ako, mahal ko rin siya. Ang Diyos ay mabuti sa akin. Mahal niya ako, mahal ko rin siya. Mahal niya ako, mahal ko rin siya. Ang Diyos ay mabuti sa akin. Mahal niya ako, mahal ko rin siya. Mahal niya ako, mahal ko rin siya. Ang Diyos ay mabuti sa akin. Sigaw namin, ang Diyos ay mabuti. Ang Diyos ay mabuti sa akin.